Magandang umaga po sa inyo. Itong ating financial assistance na umpisa natin last year na weekly, ano? Pasensya na kayo, hindi na tuloy ng Miyerkules kasi yung mga pipirma sa cheque ay naka-seminar. Kaya kahapon lang napirma yung cheque, kaya ngayon natin inayos yun para ngayon tayo magpamigay. Ano po? Basta po itong tuloy-tuloy na pagtulong natin sa mga nangangailangan, hindi po natin ihinto dahil mahal po kayo ni Mayor Doc Lito Galpon. Magandang magandang umaga po muli sa inyo. Mag-apply po ulit kayo, ha? Ano? Para tuloy-tuloy na pagtulong, ano? Sige po. Ilan? Ito yung nagka-problema sa abroad, ano? Distress of 5,000 po na tulong ng munisipyo. Iba pa niya itulong ko sa'yo. Kumakanta ako, hindi na.
Ay, ito na si nanay. Magkano natanggap ni nanay? 2,000. Hindi, oh, speech impairment. Kanina ko pa nga siya tinanong nung nakita ko yung ID niya. Medyo hirap na rin siyang maglakad, tsaka tumingin.
Nagpapasalamat po ako ng marami kay Mayor. Nakakuha po na naman ako ngayon ng pang-dialysis, panggastos ko dahil libre na po ang dialysis ko ngayon.
Nagpapasalamat po ako sa tumulong po sa akin, kila Ma'am Lea, sa Radyo Natin Guimba. Ayan po, maraming maraming salamat po sa pagtulong sa support system po. And then, lalo-lalo na nasa abroad pa po ako. And then kay Mayor po at saka sa bayan ng Guimba. Maraming maraming salamat po sa assistance.
Sige.